Yo, what is up mga boss? Uh, nandito po tayo sa Lucena Helmet. At sisilipin na natin ng mga price list, mga helmets at saka accessories. Alright. So, ano po kaya ito? Yung, ano ba yun siya?
Ito po Revenge.
Ah,
Revenge. M T Revenge. M T Helmets Revenge.
mga magkano po ba yung price?
five six nine five. S R P price.
Yung mga, yung mga price range po.
five six nine five, three four nine five.
Oh, okay. So, yung mga half, half face po, mga magkano po yan?
Mga face yan na nagre-range ng three plus.
Yung price. Yun, ito po yung spider.
Top fiberglass seven nine nine five.
Okay. Magkano po yan?
seven thousand nine hundred ninety.
Ito. Mga magkano po yan?
four nine four four nine five.
Okay. So, walang ibang mga unit, ano?
Modular.
Oh, ito modular. Magkano po yan? Modular.
four nine nine five.
Okay. Alright. Ito mga boss.
Ito full face na plain.
So, mga magkano po po yan?
Nasa four one nine five din.
four one nine five. Okay. Ito po, ganito pa, no?
Hmm, mga nasa
Okay, strike. three nine nine five, ano? Okay, may three nine nine five. Okay, ano?
three nine nine.
Okay. So, ito magkano po? Strike, ganito, no? three eight nine five. Eh, may mga presyo, no? Oh.
Depende sir sa model.
Ah, uh, dito. Ito, wala pa pa yung presyo.
Ito, five thousand plus sir.
Hmm. Wait lang. So, yung, ito ba, half face?
Mga half face.
Ha?
Half face na harap.
Ah. Mag mag magkano pa ito?
three plus, three seven nine five.
Okay, three seven nine five.
Okay. Mga magkano po yung price, price range ng L S two?
L S two. L S two, five four fifty, five one fifty sa plain, tsaka four nine ninety.
Okay. Ito, N H K. Mga magkano yun?
Ito, naka-sale to, sir.
Okay. Sale.
two thousand plus na lang siya.
Okay. Ito po.
Same lang.
Hmm. Okay. Ito, ganito po.
Ah, same lang.
So, ano pa yun? Ay.
Yan, mga naka-sale din yun, sir.
So, L S. Ganito po L S two, ano?
Ito, L S two, single visor.
Okay.
three thousand ninety.
Ito ba yung dual visor, ano?
Ito, dual visor. Full face, dual visor.
Ah, okay. Mama.
Full face, single visor.
Okay. So, ito, yung ano ba yun?
Half face, S M K.
S M K, mga magkano ba yan? Price range.
two plus, two seven eight five.
Okay. seven ninety-five. Ito, L S ito. Ganun din pa yung price naman.
Modular to.
Ah, modular pala. Magkano?
Modular, nasa five thousand plus.
Okay, modular. Nasa pa yung mo-, modular? Okay. Ito, modular. Ito, full face, ano?
Ito, modular.
Ah, modular. Okay. Ito, full face, ano?
Hmm.
So, ayan po. Ano, yung mga, ano pa yung tawag classic dun?
Classic vintage helmet.
Okay. Mga magkano pa yun? No?
two nine, two nine nine five.
two nine nine. Yun, pwede sa mga flats yo, yung, or sa kung anong classic na motor. Ano?
Hmm.
Ito, yung
H and J, half face, tsaka full face, ah.
half face. Ito, yung pinakamura, no?
Pinakamura sa atin.
Mga magkano itong half face po?
eight fifty, one five po dun sa full face.
one five ito, full face, ano?
Hmm.
Ito, eight fifty, ano? Ayun.
Ito pang mga dual sport.
Mga magkano po yun? Spider, ano?
Nasa four thousand plus.
four thousand plus. Yung mga spider, ano?
Ah, Spider. Tsaka M T.
Ito, yung M T. Mga magkano ito, itong M T?
five thousand plus.
Ah, ito yung five thousand. Ano pa yung brand ito? Spider din, ano? Ay, iba, ibang unit, ano?
Ano siya, Spider din siya.
Okay. Ito, magkano pa ito?
Pang motocross naman.
Oo. Mga magkano, magkano pa ito?
Nasa four thousand plus.
four thousand plus. Okay, yung M T helmet, oh, ganun din, ano?
M T.
Pero ganun din yung price, ano?
Mas mataas siya kay Spider. Kay Spider, five thousand plus.
Ito, ito yung pares pa ito, ano?
Ah, same lang ito.
Oo, lahat. Okay. Ito yung nasa taas, yung mga bike, ano?
Bike helmet.
So, take note mga boss, ito ay para sa bike lang po ito. Mga magkano pa ba yan?
two plus.
two thousand plus, ano?
So, dumako na tayo. So, ito yung S C C po.
Half face.
Okay. Mga magkano pa yan?
three thousand two hundred.
Ito.
Same lang.
Okay. Sa full face.
Full face.
Mga magkano?
three three.
Ito, same na to.
Ito, mga three three na din. Ito, modular.
Ito, module. Okay.
three three din, tsaka three five.
Okay. Okay. So, ito, sale ano?
Ito, Zebra naka-sale, less ten percent with freebies na gloves.
Okay.
Tapos ito naka-sale din.
Hmm. Mga magkano pa ito yung ito?
Ah, three seven siya, two four na lang.
Okay, ito.
three five, three one fifty na lang.
Okay. So, ito.
three one, less ten percent.
three one. Okay. Ito yung design, no?
Same lang sa Zebra din siya.
Same. Ito, okay. Ay, yung zebra. Same, same na, same ano.
Zebra.
Ayun, L S two. Ganun din pa rin. Okay, five thousand nine hundred ninety. Okay. Ito yung Geely. Magkano ba yun?
four one.
Okay, maganda ito. So, ito pa, iba pang helmet to. Ito ba yun?
Yung mga pang dual sports sir.
Ay, dual sport din ah.
Ah, squadron siya.
Okay. Ito. Ano pa itong unit yan? G, eh, Geely ano?
Gile.
Magkano yan?
Nasa four three, four thousand three hundred, tsaka four thousand one hundred sa
Magkaiba yung, yung mga ibang design na.
hmm, magkakaiba.
Magkano ba ito? Yan.
Same lang siya, sir, four thousand three hundred.
Ganun din ano?
Ah, same.
Ah, same pa rin. Ito, same na ito mga boss. Yung mga unit ng Geely helmet. Ito, yung full face helmet ng Geely. Magkano yan? Lahat po yung full face ano?
Meron sa Gile full face, meron siyang version one, version two, tsaka Falcon, yun yung mga model niya.
Ma yung version one, magkano yun?
Version one, three seven.
Version two.
Version two nasa four thousand plus.
Yung, ano mag, isa pa, yung
Falcon.
Falcon.
Ito, may mga D C, tsaka mga plain.
Magkano yan?
three seven, tsaka four five sa may design.
three seven, okay. Mag, four five, ano yan?
Itong may design.
Okay.
Tapos yung mga plain, three seven.
Okay. Mga plain. Ito.
Version one, three seven.
Okay, three seven.
Ito rin jacket.
Ito yung jacket. Magkano ba yun?
L S two riding jackets. May padded na.
So, mga magkano pa ba yung, yung jackets?
three thousand nine hundred ninety tsaka five thousand three hundred ninety.
Ito, same yan, no? L S two.
Mm, ito yung stock.
Ah, ito yung stock. Yung iba pang,
Tsaka dry fit po, sir, at t-shirt.
mm, ito, mga dry fit, no?
Tsaka raincoat, meron din siya.
T-shirt. Magkano yung raincoat?
Dalawang klase. one three at tsaka six hundred.
Take note. Okay, one hundred, six hundred. Ito yung damit. Mga damit.
six hundred.
six hundred. Yung, ito, yung, magkano?
seven fifty. seven.
seven fifty, okay.
So, nakita. Ay, ito pa eh.
Mga classic na full face.
Okay, mga magkano yun?
six eight, six five.
L S two.
Tsaka carbon yung nasa taas. Yan.
Mga magkano yung carbon?
Carbon na half face, twelve thousand, ah, thirteen thousand.
Okay.
Carbon na full face, seventeen, tsaka twenty-one.
Mm, S, H S C, H J C po.
H A C four seven nine.
Okay. Na tayo sa mga top box. Ito, mga magkano po ito? Yung, ito po.
Ayan po sir, yung mga presyo.
Yun.
I-ganon mo na lang din sir.
Okay, ito. Ayan, may presyo na po. Itong carbon. Ano shot? Ano? Ano ba yung shot?
Shad po yung model.
Shot.
Flex mo din sir yung model niya.
Okay.
Shad. Yeah.
Para saan ba itong mga motor?
Kahit saan siya
Hmm. Mga mabibigat lang ano.
Universal po.
Ito po. Ay.
Side case lang sir. Side box.
Side piece. Ay, mga side box ano. Okay, A three. Ito, nine seven. So, ito G V. thirty-six liters ano. Ito, thirty-six liters. five four, which is five four fifty. So, ito G V. Iba naman, forty-three liters. Malaki to. five nine fifty, which is two years warranty na ito mga boss. Ito, shad pa rin po. Ayan, maganda ito. Ang presyo, two thousand five hundred twenty. Shad twenty-nine. Ito yung Shad S H forty-eight. Okay. Ito, magkano pa yun?
Magkano ba yun? two nine?
Mga magkano ba ito?
two nine nga ba? two nine? two nine.
Ito, two nine, ah. two thousand nine hundred ano. Ito, may presyo, one.
one six.
one six.
one five.
Ito, one five. Maganda ito. Ayun, ito, H N J. Ano, ano, sabi H, H N J? J. Ito, ano?
Mm.
Magkano ba yan?
three nine.
three nine, okay. Ito yung, ano pa siya? S C C R four five.
S E C Rally.
Ito, S C C. Dominance, ano? four five din, ano?
Mm. Mga forty-five liters, naka-sale.
Recon. Okay. Maganda yun. Itong Recon, ano? Maganda-ganda ito, mga klase itong top box, mga boss. Ayun, two thousand to, ano? Ano pa tawag ito?
Ah, uh, ano, hard plastic na top box.
Ah, plastic. So, tanong ko lang, kung pwede ba yun sa Radio J one one five, ano? Pwede ba kayo sa Radio J o ma-, mabibigat ng motor?
Pwede naman, kahit saan.
Okay.
Mga ilang kasya pa itong helmet, ano?
Isa lang full face.
Ah, isa lang full face. Nasa pa ba yung dalawang ano, yung dalawang kasya ng full face?
Anong full face?
Yung mga top box.
Ah, nakasyam dalang full face.
Oh.
Wala kami available ngayon.
Ah, okay.
Yan, four five.
four five.
Ito, naka-promo namin, four two.
Ah, ito Galaxy. So, anti-scratch.
Ah, yan, anti-scratch, hindi siya nagagasgasan.
Okay, maganda ito. Anti-scratch. five five po yun, oh. Ang troops, four five. Ito, pareha sa Warzone, ano?
Warzone.
four eight. Same pa rin, no?
Parehas.
Ito yung naka-blue, no?
Yan yung ano, ay twenty-eight liters to.
twenty-eight liters, four five. Ito, four five, no?
Mm.
Yun, same pa rin. Ito, four five, no? Ito yung design, no?
Ito may design.
Okay. Itong gas, twenty-eight liters.
Saka ang kanyang ano, isa gilid. Kanyang bukas.
Nice. Ang presyo, five thousand. Ito, five five Safari, ano?
Yan, five five. Safari.
Safari. Parehas to, mga boss. Ito, go, ghost, ano? four five. Ito.
Quality din mga hard plastic mo.
Ito, mga ano, gloves. Mga magkano ba ba yan?
Yung ganito, two six ninety-nine.
Ito, pwede, pwede yun. two six, ah, sama ito, two six.
two six ninety-nine ito.
Okay. Ano pa? Marami.
Ito yung one six ninety-nine, two six ninety-nine, ups, two six ninety-nine din.
Okay.
Tapos yung ganito, nine hundred, nine hundred, seven ninety-five, seven ninety-five, seven ninety-five, three fifty.
nine hundred. Ayan, mas mura lang. Oh! seven ninety-five. Ito. three fifty. Ay, mura lang to.
S E C, half finger.
Wait lang. Wala.
Yan ay one four fifty.
one four fifty. Okay. Pagpaturo mo, magkano pa yan?
five hundred, three hundred, eight hundred.
Ano, three hundred, eight hundred, ano?
Mm. Ito yung leg bag.
Big bag.
Belt bag.
Ito.
Yung mga stock.
Stock.
Balaklava.
Ay, face mask. Mga magkano pa yan?
two fifty, three fifty.
two fifty, three fifty. Okay. Ito.
Yan, one hundred.
one hundred. Okay. So, marami pa yan, no? Marami pa yung mga boss. Ito po yung mga yan.
Yan, mga Kobe. Ito, Bridcon. Intercom namin.
Okay, magkano ba yan?
Yung gad, ito, lahat na.
So, so pa, tingnan na yung mga presyo. Okay. Para saan po ito?
Intercom para yung sa ano, mga riders na maramihan. Pag magra-ride ang maramihan.
Hmm.
Saan po nilagay po yun?
Sa helmet.
Ah, sa helmet.
Parang ganito.
So, papakita ko sa inyo ito. Okay. Saan po yung mga mic? Ah, ito pala.
Nasa loob. Pero yun,
Pero saan po siya nakakonect?
dalawahan.
Ah, dalawahan. Eh, parang nag-uusap ano.
Para nag-uusap, parang
Ah, okay.
para kahit malayo, nagkakarinigan.
Hmm. Ayos to mga boss. So, wala pa kayong mga ano, yung mga, yung pagtawag yung parang GoPro ano, wala. Yung mga camera?
Wala. Wala.
Oh.
Pero dito yun, ito, naka-built-in ang camera sa I three.
Ah, built-in yung camera. So, ito yung ano, C P holder.
Mga C P holder.
Mga magkano pa ito?
three, three fifty,
Ah, teka, hindi ko kita.
three fifty, eight hundred, one thousand.
Ano pa? Ah, mga, okay.
Yan mga shoes.
Mga magkano pa yan?
five nine ninety.
ninety. Ito. At same pa rin ano. Ay, same pa.
Ito, pa-, pare-pareho silang five nine ninety. Ito ay four seven ninety.
Ito, four seven ninety ano.
Ito ay four nine ninety.
So, mayroon pang iba pa. Ito yung ano, mga ano.
Mga stock, mga cover.
Ah, magkano pa ito yun? Lahat. Ito po, yung oil. Magkano pa yun?
Yan, na daw po ito natin. Ito na, okay.
Ah, huwag na pala.
Okay lang naman po kahit dito na lang.
So, so hindi po ito kasama ito. Okay. Huwag na yung mga Kobe. Alright. So, hindi, mayroon pang iba pa.
Wala na po.
Okay, wala nang mga accessories mga boss. Wala.
Wala namang requirements.
Wala na po yung requirements.
Wala.
Okay. So, ano lang po yung kailangan, yung mga pangalan na pa, no?
Hmm?
Yung mga pangalan o ano, yung, yung pong i, i, ililista yung ano, yung, yung bumibili, no?
Ah, sa resibo lang yan.
Resibo.
Mm.
Okay, sa resibo lang ito. Wala namang requirements ang kahit lisensya, wala namang kailangan, ano?
Wala.
So, ito na lang ito mga boss. Okay. So, tatapusin ko na ito mga boss. At hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. And see you next vlog. Alright, on YouTube channel ito mga boss.